Heto na nga yung araw na isusurprise namin itong nanay ko at nanay ni Daddy to na byenan ko sa isang flight.
Maaga nga kami umalis nito around one A M at ang buong akala talaga nila ay pupunta kami ng Baguio dahil yun nga ang sabi namin.
Pero
Pero wala silang kaalam-alam mga mare na dederecho kami dito sa Terminal three. Sobrang nagtataka na nga sila kung bakit kami nandito sa airport. Pero kami ni Daddy Ton ay tahimik lang talaga sa Gedli hanggang sa heto at lumabas na nga kami. Binibiro pa nga namin sila, ang sabi namin eh meron ng flight papuntang Baguio. Nako mga mi, at paniwalang paniwala nga itong mga senior at eto nga pumasok na kami sa airport at ibinigay na nga namin yung ticket sa kanila.
Yo.
O, diba? At gulat na gulat nga itong dalawang senior na pupunta sila ng Bohol ngayon. Hetong nanay kasi ni Daddy Ton ay taga Bohol talaga pero hindi pa nga nakakakita ng Chocolate Hills. Pagka-check-in namin ay dinaanan naman namin itong isang ninang ni Pio na taga Cebu Pacific na napakaganda. Mga two hours din kami nag-antay neto at boarding na, at malalaman mo talaga na domestic flight ang flight mo kay Cebu Pacific kapag sasakay ka ng bus.
Da.
Ang flight naman namin ay isa't kalahating oras lamang, sandali lang at nakarating na nga din kami dito sa aming destinasyon.
But
Buti na lang din talaga ay may copy ako ng kanilang mga senior I D kaya habang nagtitiket ako ng kanilang flight, eh nakales pa kami. Pagkalabas nga namin ng airport, heto at sinundo na kami ni Kuya Ricky. Bali siya nga pala yung magiging airport transfer namin at magtutour sa amin ng countryside. Nung pumunta kasi kami ni Daddy Ton at ni Pio dito noong twenty twenty-two ay siya din yung naging tour guide namin at driver, kaya siya na lang din ang aming kinontak dahil subok na subok na namin. Kaya kung pupunta kayo ng Bohol mga mare, eh message niyo lang si Kuya Ricky at ilalagay ko yung F B page niya dyan sa comment section. Medyo maaga nga kami nakarating at hindi pa nga check-in time kaya heto at nagsuroy-suroy muna ang dalawang senior. Medyo gloomy weather nga ito at nag-aambon. Buti na lang din talaga ay may katabing seven eleven yung hotel na pag-i-stayhan namin kaya naman bumili kami ng iba naming kailangan. Medyo nahirapan din ako mag-book dito mga mare dahil nga Valentine's at halos lahat nga ay fully booked. At etong binook nga namin, beachfront siya, medyo may pagkaluma pero napakalawak at napakalamig. Sobrang linis din mga mare at desente naman ang room. Three days and two nights nga kaming mag-i-stay dito at lilipat din kami ng ibang hotel. At akala nga nila dahil sa Baguio kami pupunta, eh wala silang pandalang beach kaya heto at inorderan ko ang dalawang senior sa Lovito. Meron silang beach pants, meron pa nga silang t-shirt at binilhan ko na din sila ng beach hat. O, diba? Dahil wala pa nga kaming tulog, eh natulog muna kami sandali at pagkahapon nga heto at naligo na sila dito sa dagat. Sobrang gusto ko talaga dito sa Panglao mga mare at kahit pang-apat na beses na namin ni Daddy Ton dito ay binabalik-balikan pa rin talaga namin. White sand din kasi neto pero dahil wala ngang araw at medyo gloomy kaya ganito ang dagat Ngayon. Etong si Pio nga ay gustong gusto talagang kasama ang dalawang lola niya sa pagligo, kaya heto at nagbanding muna sila habang ako naman ay kumakain ng mangga na merong bagoong. Pati nga si Daddy Ton, heto at naligo na, at pagkagabi nga ay lumabas na kami dahil nga may nightlife dito sa may Alona, ay naglakad-lakad lang kami para makahanap kami ng kakainan panghapunan. Hindi ko nga alam kung nasa Pinas ba ako o nasa Korea dahil almost eighty percent ata ng tao dito ay Koreano. Sa paghahanap nga namin ng makakainan, eh nakita namin itong Thai lang. Bali Thai restaurant siya sa unahan bandang McDo. Nag-order ako ng kapraw, pork belly, tapos fried rice at yung parang spring roll nila. Medyo ine-expect ko talaga na masarap siya mga mare dahil may pagka-pricey, kaso medyo nadismaya lang ako lalo na sa kapraw dahil hindi ko talaga nalasahan yung basil. Masarap naman yung pork belly at saka yung satay, kaso yung kapraw paborito ko talaga yun kaso medyo nakulangan ako.
Anyways, heto na nga pala ang aming Baguio trip na napunta sa Bohol trip. Bukod kasi sa merong dagat dito ay meron ding countryside tour at yun nga ang gagawin namin sa susunod na araw. O siya, sa susunod na video ulit. Yun lang muna. Bye!